Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ngayon ay pag-uusapan natin ang pinakabagong supersonic missile ng Pilipinas at ang mga kakayahan o capabilities nito. Alamin natin kung paano nito pinapalakas ang depensa at seguridad ng ating bansa. Ang BRAHMOS missile ay isang supersonic cruise missile na binubuo ng India at Russia. Ito ay itinuturing na isa sa pinakamabilis na cruise missiles sa buong mundo na may kakayahang lumipad ng hanggang tatlong beses sa bilis ng tunog o Mach three. Ang Pilipinas ay nakipagkontrata upang bilhin ang mga BRAHMOS missiles mula sa India bilang bahagi ng kanilang modernisasyon ng depensa. Narito ang mga kakayahan o capabilities nito. Bilis at range. Ang BRAHMOS missile ay may maximum na bilis na Mach three o tatlong beses na mas mabilis kaysa bilis ng tunog. Ito ay may range na umabot ng two hundred ninety kilometers o four hundred fifty to five hundred kilometers naman para sa upgraded version na nagbibigay ng malawak na saklaw para sa target engagement. Ang mabilis at malawak na saklaw nito ay nagpapahintulot sa missiles na makarating sa mas maikling panahon na nagbibigay ng strategic advantage sa depensa at offensive operations. Number two. Versatility. Ang BRAHMOS missiles ay may kakayahang gamitin sa iba't ibang platform katulad ng mga naval ships, submarines, aircraft at land-based mobile launchers. Ang versatility na ito ay nagbibigay ng flexibility ng armed forces ng Pilipinas upang gamitin ang missile sa iba't ibang operational scenarios mula sa maritime defense hanggang sa ground-based strikes. Number three. Precision Strike Capability. Ang BRAHMOS missile ay may advanced guidance systems na nagbibigay ng mataas na level ng accuracy sa pagtama sa target. Ito ay may inertial navigation system at satellite guidance system na nagpapahintulot sa missiles na maabot ang target ng eksakto. Ang precision strike capability na ito ay mahalaga sa pagtama sa mga high-value targets at critical infrastructures ng kalaban. Number four. Stealth and low altitude flight. Ang BRAHMOS missile ay may kakayahang lumipad sa low altitude na nagpapababa sa posibilidad na ma-detect ng radar system ng kalaban. Ang low altitude flight at stealth features nito ay nagbibigay ng advantage sa pag-iwas sa anti-missile defense ng kalaban.
na nagpapataas ng success rate ng missile sa pagtama sa target. Number five. Anti-ship and land attack rules. Ang BRAHMOS missile ay maaaring gamitin sa parehong anti-ship at land attack rules. Sa anti-ship rule, ang missile ay may kakayahang tumama sa naval vessels ng kalaban na nagbibigay ng superior maritime defense capability sa Philippine Navy. Sa land attack rule, ang missile ay maaaring gamitin sa pagtama sa ground-based targets tulad ng mga military installations and command centers ng kalaban. Ang pagbili ng BRAHMOS supersonic missiles ay isang malaking hakbang para sa modernisasyon ng depensa ng Pilipinas. Ang mga kakayahan at capabilities ng missiles na ito ay nagbibigay ng significant boost sa ating depensa at offensive capabilities na magdudulot ng mas mataas na antas ng seguridad para sa ating bansa. Sa tulong ng makabagong teknolohiya ng BRAHMOS, mas magiging handa tayo sa anumang banta sa ating teritoryo at kalayaan. Maraming salamat sa iyong pakikinig at huwag kalimutan mag-subscribe para mas marami pa tayong impormasyon at updates tungkol sa ating pambansang depensa. Mabuhay ang Pilipinas! And shoutout po sa mga bagong subscribers ng channel na ito.